Ang Bagong Pilipinas ay hindi lamang isang government policy, ano ho, kundi a call to action for both officials and ordinary citizens. Sa panig po ng DILG, paano po ito maipapatupad o makakarating hanggang sa grassroots level?
Ay nako, mariing sinabi ni Secretary Benhur Abalos na dapat ang ating mga lokal na pamahalaan ay maging responsive. Dapat lahat ng mga reklamo ay kailangang aksyonan bilang pagrespeto sa mga pangangailangan at lamentasyon ng ating mga mamamayan. Ang lokal ng pamahalaan, kami ay umaambag at naniniwala na sila yung mas may aksyon, sila yung mararamdaman ng mga tao ang kanilang commitment, liderato, kaya ang ating mga punong barangays naman at mga barangay officials, and of course, ang ating mga higher local officials, dapat mas lalo nating magiging gawing functional ang ating mga lokal na pamahalaan. Kalinisan, disiplina, trapiko, solid waste management, lahat ng mga basic na kailangang ipadama natin o basic na serbisyo na kailangan ipadama natin at gawin, dapat mas mag-improve ito. Dapat mas maramdaman. Dapat mas totoo. So, yan ang mga bagong lokal na pamahalaan dito sa Bagong Pilipinas.